Hello guys, welcome back again to my YouTube channels and then welcome to my sari sari store. Ayan guys, mag-unboxing na naman tayo sa panibagong product natin sa school supply. Ayan, ang in-order ko is Oslo paper kasi ang daming naghahanap dito sa sari sari store ko. Nagkakahalaga siya ng 12 pieces scissors. Ah, okay. May scissors and then Oslo paper, draw paper, 250 sheets. Yes. Ayan siya, is binayaran ko is dalawang item siya. Okay. And then, nagkakahalaga to is 200 plus. Ayan. 265. Ayan, buksan na natin. Guys, ito na yung Oslo paper natin. Ayan. Ano guys, wait lang ha. Kukuha lang ko ng gunting. Gunting lang, gunting. Ayan na guys, open na natin si Oslo paper. Open na natin. May panibago na naman tayong produkto sa sari-sari store. Ayan guys. Okay, ito na yung Oslo paper natin. Oh, ang ganda ng pagka-packaging talaga in fairness. Thank you so much ha, reseller. Naka-double ano. Ayan. Wow. Nandito na rin yung scissors. Dalawang items ngayon sa school supply natin. Padagdag ng padagdag yung mga product natin sa sari-sari store. Ayan guys. Actually guys, kung anong binibili ko sa TikTok shop, kung like may naghanap mga scissors, ayan yung scissors natin. O si ang ganda in fairness. Quality. Ayan, titingnan ko na lang yung price doon sa 250 sheets. Ayan. Kung sa piso isa is 250, I think 2 piso isa sa Oslo. 2 piso. Ayan, yung Oslo natin. Ang ganda ng pagka-packaging. Ayan. Huwag muna natin buksan. Actually, pwede naman natin dito buksan. Para hindi siya maano. Ayan. Ayan siya, oh, Oslo paper. Ayan siya. Thank you, thank you Lord. Kasi padami ng padami yung product natin sa sari-sari store natin. Nagkamayroon na tayo school supply. Dati yung ano ko lang is more canned goods, mga chicheria, mga kung ano man. And then nadagdagan ako ng rice. Ayan, thank you, thank you so much, Panginoon. Rice, nadagdagan ako mga soft drinks, Red Horse, and then At saka mga school supply. Itong school supply, kinakarera ko, ayan. Tapos minsan box-box na tayo nagkukuha kay ahente ng mga ano, like kayan yung Pondador, NP Lights, ayan, may dumaan kahapon dito sa akin na ano, na ahente, kumuha ako ng MP Lights. Ayan, ilang box din yan. Isa, 1, 2, 3, limang box din yan. Tapos may box-box ako doon na ano na pansit canton guys. Ayan guys. Okay guys, thank you so much for watching my YouTube channels. Please like, share, comment, subscribe, and on the notification bell. God bless you all mga kasari-sari stores. Positive lang tagi tayo sa ano natin sari-sari store. Bye everyone. God bless you all.